Guys, dahil na rin sa matinding pagod of course at dami ng ganap dahil nga sa um, eight Eddys na ginanap last Sunday, um, July twenty sa Ceremonial Hall ng Marriott Hotel. Ayan, ngayon ko lang talaga na-post. But anyways, itong part na ito, tinawag nga si Vice Ganda bilang ano, uh, box office hero. Yung tawang-tawa lang siya sa simula. Pero nung bumanat na siya ng chika niya, ayon, sobrang seryoso at talagang marami ang tinamaan sa kanyang mensahe. But anyways, isa nga sa pinaka ano, magandang chika, the best speech eh, na narinig namin da, at that nung gabing yon ay ito. So of course, um, ang daming tinamaan sa mensahe na yon. So anyways, of course, with Ian Fariñas and Salve Asis. So ito nga with Senator Mark Lapid, uh, Roselle Monteverde at Shamaine Buencamino. So, ayan, ang haba-haba. Ito, mga ganap na to sa backstage na hindi nyo talaga makikita dahil kami lang ang may access at may alam na ang pwedeng kumuha yan. Of course, nakita naman natin kanina uh, si Kuh Ledesma na naghahanda na para sa kanyang number. Of course, si Kuh ang napiling kumanta, magbigay ng tribute para kay Nora Aunor. Anyway, magkaibigan naman talaga sila at maraming beses na nagkasama sila sa mga event at concert at show. Maraming, di ba, naglalabasan yung mga kanta ni, yung mga duet nila noon, kung saan nag-guest nga si Kuh Ledesma sa Superstar, yung mga ganong part. So, isa yan sa mga nakakaiyak na eksena doon. So, ang kinanta rito ay pa, kung paano kita, paano kita mapasasalamatan. So, so yung mga original song na lang nila yung ginamit din para at least hindi na sila masyado pang magpa-arrange or ng mga bagong kanta. Pero bagay na bagay naman sa kay, no, kay Ate Guy yung kantang yon. So sa the one and only superstar at of course, of course national artist na si Nora Aunor. So anyways, of course, isa rin sa mga nabigyan ng in memoriam at the time ay si, ayan, si Mother Lily, na ang kumanta naman ay si Ice Seguerra. Si Ice Seguerra ay nakakalungkot din yung kinanta niya for Mother. Talagang si Ice naman ay alam na naman natin na ano na na pwedeng tawaging Regal Baby dahil isa nga siya sa mga napakaraming ginawang pelikula na box office nung kanyang kabataan. Of course, si Jackie Lou Blanco ang napiling kumanta para sa kanyang mami naman na si Miss Pilita Corrales. Kaya talagang um, Uh, nakaka-touch din yung per- performance. Ayun, si Carla Guevara naman ang napiling kumanta para kay Tita Lolit din. So, um, matatouch, nakaka-touch talaga yung mga ganyang kanta. Actually, kay Miss Gloria Romero din, ang si Arman Ferrer naman ang napiling kumanta, of course, ng Tanging Yaman. Talagang, ito nga yung panahon kasi, alam naman natin, ang twenty twenty-five, ito talaga, ayan si ano, si Sneezy, anak ni Tita Lolit, na nanonood habang kumakanta nga si Carla Guevara at uh, nakikita niya yung mga pictures ng kanyang ina, pinapakita, at syempre hindi maiwasan na maluha-luha na naman siya dahil yun nga eh, nak- uli, parang pina, pina-flash ng pina-flash ang picture ni ni Tita Lolit. So, anyways, um, ilan lang yan sa mga eksena na dapat yung panoorin ngayong July twenty-seven sa Kapamilya of uh, Kapamilya News Channel. Um, ay, hindi, Kapamilya Channel lang. Hindi pa lalagyan ko lagi ng news. Nasasanay na ako. And of course, sa iba't iba pang platform ng A B S C B N, mapapanood dyan. So, may delayed nga lang. So, anyways, um, ilan pa sa mga nabigyan din ng parangal. Actually, ito kasi mga konting ano na lang to, mga excerpt. Ayan si kay Tita Lolit. Kahit ako nalungkot eh, kasi syempre naalala ko na naman siya. Ito ba yung mga gaganap sa likod? Of course, si Ralph, yung nakasombrero na ngayon. Na yun, of course, si Rocco Nacino and Jane Oineza. Si Rocco ay presenter din. Si Jane Oineza ay bukod sa pagiging presenter niya at the time, nire-review niya kasi mga sasabihin nila, ay isa rin siyang ano, nominee rin siya para sa Love Child. So, tuwan naman sila. Ito talaga backstage ng Ceremonial Hall ng Marriott. Medyo maliit lang ang backstage talaga. Yan. Unti-unting pinababalik kasi dito sa part na to ang mga member ng Speed parang, or ng the, the eight Eddys kasi nga um, kailangan mag-present of course namin. Ayun. Kaya mas madalas kaming backstage kesa sa harap. Eh. Hindi ko talaga masyadong napanood yung event kaya talagang sisiguraduhin ko na mapapanood. Eto of course, nakita nyo naman, hindi ko na sure kung pang ilang costume changes ito, pero nakita nyo, nag-white si Kyline, si Kyla at si Alexa ay nag-red, diba? Parang halos parehas sila. At syempre, naka-black naman si Darren Espanto. Kaya pag tinignan, oo nga no, kasi sa mga ganitong event, dapat eh, medyo maiba ka, hindi ka papareho sa ano, yan. Pero marami pa akong chika tungkol dito sa mga host na ito. So, naka, kasi nagkaroon ako ng exclusive na mga videos or eksena sa kanila habang nasa rehearsal. Kasi nga, maaga kaming nandun at maaga mga by twelve ng tanghali nung Sunday ay nandun na. Of course, ayan na. Ito ay si Dennis Trillo. Ito, dito, sa part na ito ay tinatawag na nagko-congratulate na rin ang mga members and officers ng Speed sa mga winners. Ito na yung sa stage. They have to, kailangan na silang, you know, for op, photo op. Kasi usually ganun, nakakalungkot lang kasi wala na si ano, Marian Rivera. Hindi ko alam kung bakit. Bigla siyang nawala. Na hindi ko naman siya masisisi kasi for the first time, umabot ng napakatagal ang awards night. Hindi ko alam kung bakit. Naging parang twelve na ng, ng gabi, madaling araw na halos, di ba? So, ayan, mga big winners. Of course, si Lorna Tolentino ay nanalong Best Supporting Actress para sa Espantaho. Si Dennis ay Best Actor para sa Green Bones. Si Ruru Madrid ay Best Supporting Actor para sa Green Bones din. Si Dennis ay Best Actor, of course. At si Nes Bal, Ban, si Nessa na taga ano, na taga G M A Pictures ang tumanggap para sa Best Picture ng Green Bones and of course ng Best Director na rin. Wala kasi si Direk Zig Dulay eh. Anyways, ayan, ilan lang to sa mga eksena at sana tutukan nyo pa rin ngayong Sunday naman ang July twenty-seven ang eight Eddys para at least makita nyo yung mga behind the scenes, na, yung mga eksenang ano, magaganda. Yun kasi buong show na yun, makarinig nyo yung mga audio, makaka- maririnig nyo yung mga kanta talaga. So, ayan, at of course, nagkaroon ng premyo ang mga winners. Swerte naman nila dahil meron silang fifty thousand pesos na tanggap. Uh, di ba? Nanalo ka na ng trophy, nagka-award ka na, tumanggap ka pa ng premyong pera. So, congratulations sa inyong lahat and of course sa amin din ng mga member ng